Wemby nilamon ng dunk attempt na ito kay Keldon Johnson, nag-flex lang sa depensa ng Lakers. LeBron James ginawa lang asintahan si Wembanyama. Kawawa nga mga idol sa laban, duguan. Rematch ng Lakers versus Spurs. No A D no D'Lo para sa L A. Start na agad tayo in the first quarter kung saan may pa-defense to offense si LeBron. Pero masyado ngang mainit ang start ng Spurs mga idol. sixteen to four agad yan dahil five for six sila sa field. Itong si Keldon Johnson, two three-pointers agad. At hindi pa sila natapos dyan, tinodo na nila to twenty-one to eight ang lamang nila at may big block pa si Wemby dito. Kaya naman timeout si Darvin Ham. Pero after that timeout, the Spurs offense is still hot mga idol. Kaya naman umabot na sa nineteen ang lamang nila at sa buong quarter, dinomina nga ng Spurs offense ang Lakers defense. Kaya naman may forty-two to twenty-two lead sila mga idol. Si Austin Reaves nga lang ang opensa ng Lakers so far with eleven points. Second quarter natin, walang pagbabago ng dahil ang Spurs mainit. Ang Lakers hindi makashoot, walang rhythm sa opensa, kaya naman nagkaroon na ng twenty-five point lead ang home team. Pero ang Lakers after nyan kahit papano nabuhay sa pangunguna nga ni LeBron dahil siya ay playmaker mode, gumawa nga sila ng thirteen to two run. Pero nasundot nga ni Zach Collins sa mata itong si L B J. And then after niya nakabawi ng Spurs, nagflex pa si Keldon Johnson sa Lakers defense pagtapos. Pero napilitan ngang mapatimeout si Coach Popovich nang dahil si L B J at Taurean Prince, binaba na lang sa twelve points ang advantage ng Spurs. Gumana nga ang defensive adjustment ng Lakers at nag-zone defense sila this quarter, kaya naman nagka-rhythm na rin ang kanilang opensa. Nababa nila to single digits ang lamang ng Spurs, and then LeBron tinirahan pa sa mukha si Wemby ng three-pointer. Ginawang asintahan lang ang rookie. Tinapos nga ng Lakers ang quarter na sixty-nine to sixty-two na lang ang kanilang hinahabol. At sa ating third quarter naman, medyo na-handle na ng Spurs itong Lakers. At mga idol, ginawa na nga nilang twelve point lead muli ang kanilang kalamangan, pero ginawa pa nga yung fifteen point lead ni Wemby. Kaya naman timeout dito ang Lakers. At inalagaan nga ng home team ang kanilang kalamangan this third quarter. At itong si LeBron pangatlong beses nang nasasapul sa mukha, duguan na nga mga idol this time matapos tamaan ni Hachimura. At matapos nga niyan, Austin Reaves takeover ang nangyari. Tumulong na rin ang ibang Lakers players kaya naman naging six point game na lang muli ang laban, pero ginawa itong eleven muli ng Spurs bago matapos ang third quarter. Fourth quarter naman natin, napakaganda nga ng umpisa dito ng San Antonio Spurs. Binalik nila to double digits ang kanilang kalamangan at naging sixteen points pa nga yan mga idol, tinodo sa eighteen. At kanilang ang inalagaan yan mga idol sa unang limang minuto ng ating paglalaro in the fourth quarter. Pero tumimeout nga itong San Antonio Spurs matapos nga ng magandang pasang ito ni LeBron James. Pero hindi na nga rin pinakawalan pa ng San Antonio Spurs ang pagkakataon na ma-break ang kanilang eighteen game losing streak. Ginawa ng twenty muli ang kanilang kalamangan this game at nahirapan na nga ang Lakers at hindi na nakahabol pa.